Yan mga lodi, tayo'y lalarga na naman. <laughs> Good morning, good morning sa inyong lahat mga idol. Solo hunting tayo ngayon, solo fishing hunting. Dahil wala sila Kwang-kwang at saka si Idol Tanner sa idol. Yan. May kasama naman tayo kahit papaano. Yan, si Mau Mau. Yan o. Diba? Okay, Lodi. Subukan natin pasukin yan. Magubat na yan. Sana ay magkaulam na naman ngayong araw. Yan. <laughs> At nagyayaya ang panahon mga idol. Nagyayaya dahil makulimlim siya. Hindi siya yung tipo na mainit. So, kung wala si Idol Kwang Kwang saka si Idol Tanners, dalawa ang gagamitin natin. Para naman kasama ko pa rin sila. <laughs> Yan. Ay, idol, puntahan natin yung kwan. Yung nagliliguan ng mga kalabaw. Para kahit papaano eh, sigurado meron yun. Saka wala pa sila ngayon. Aga pa. Yan, idol. O, ito, pababa na tayo. Yan. Yun! Kung nakikita nyo yung best friend kong si Kalabaw. Yan. Yan. Yan, sana maganda ang sapa ngayon mga lodi. At hindi tayo madali. Yan. Okay. So dito tayo. Mukhang medyo malalim siya mga idol. Yan. Doon tayo banda. Boom. May maganda mapwestuhan kaya. Okay. Standby Lodi. Bababa na ako. Standby tayo. Standby. Yan. At syempre maraming maraming salamat mga idol. Yan, sa mga nagpa-follow sa atin sa FB page natin. Yan, maraming maraming salamat. Yan. Pasukin natin yan. Ito yung kalabaw na dyan naliligo. Yan siya. Okay, standby, standby. Yan. So ayan mga idol, habang hindi pa naliligo yung kalabaw, tayo na muna mauna. Habang hindi pa siya naiinitan. <laughs> Di ba? Idol Blast <laughs> sa Idol Tanners. Ano nangyayari? Tara na. Largahan na tayo mga idol. <laughs> Di ba? Tayong pamain no. Yun.
Idol. Takpan natin. Para hindi tayo magkaroon ng problema. Idol, set tayo. Paano maganda-ganda siya. Yeah. Ayun. Yan. Masyado. Yeah. Ayan, idol. Hintay lang natin. Ibay lang. Sakaling merong kumagat. Oh, sumali. Yun mga idol. Hindi ko na i-video yung mga kuha natin. <laughs> Dahil sa ang tawag doon, biglang bitaw. Yun. Ito. Oh. Ay. Oh, nakadalawa na ako. Nakadalawa na ako. Hindi nyo man lang nakita kung paano natin nahuli. Eh. So nakalatag ulit ako doon sa baba. Sana nakikita nyo. Pero paglipat ko rito kanina, yan. May huli agad. Mga idol, meron na naman. Ito. Ito na, Lodi. Oh. <laughs> Alright, alright, alright. So, alright, mga Lodi. Alright, alright. Okay. Yan na naman tayo. Yan.
Okay. Ito. Tayo. Ito na yung mga video-video ko. Dahil walang video yung iba, mga idol. <laughs> Nagkakagatan sila, hindi ako nakaset ng video. Yan o. Yeah. Yung tatlo, walang video. Oh. Ayan, sayang. Stand by. Bye. Lalamok na naman tayo. May huli pala to. May huli to, idol, oh. Ang laki, oh. Oh, grabe naman, ang laki. May huli pala ako dun sa kabila. Ang laki. Oh. Grabe. Alright. <laughs> Alright, mga idol. Jackpot.
Alright, mga lodi. Grabe, ang laki. Akala ko walang huli sa kabila. Ang laki naman, mga idol. Ang laki. Chamba. Chamba tayo. Oh. Grabe. Ang laki. <laughs> Akala ko napaganda pa ang ating huli, mga lodi. Napaganda pa. Alright. <laughs> Chamba. <laughs> Ang galing. Ang galing, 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 galing. Oh. Grabe, ang laki na, idol. Oh. Oh. Napaganda ang huli natin. <laughs> Ay. Ending na yata, pero napakaganda pa. Oh, di ba? Ayos. May huli pa na sa kabila. Nakalatag pa na doon. Galing. So, paano? Balik natin doon. Malaki nandun eh. Doon. Yan mga idol. Ako yung mag-exit na. Okay. Mag-exit na. At syempre, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta, mga idol. Yung iba, hindi ko na naibibideo dahil alam niyo naman na yung area namin matarik. Mataas ang lagayan namin. Yan. Yan. Yan sa mga kuwan natin. Patuloy na suporta. Maraming maraming salamat. At siya nga pala, sa mga nagpa-follow sa FB page ko. Yan, maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga lodi. Kahit pa paano, nadadagdagan siya. Okay. Walang sawang suporta. Maraming maraming salamat syempre. Ilang. Tapos na naman ang ating huli for today. Yan, syempre. May pang-ulam na naman si Dudong, mga lodi. <laughs> Yan, ito ang ating huli. Yun, o diba? Lodi. Ang ganda ng huli natin. Oh. Oh, alright. Oh, di ba? Oh, meron tayong big size dyan, oh, big size, mga idol. Oh, di ba? Yan, maraming maraming salamat ulit. God bless.